At tanan, wag puro trabaho. <laughs> Dire birada ta, luto na akong saging among balunon. Mo ni saging og kamote, mga palangga. <laughs> At ready na kay galiki pa akong kamote. Ay, perting inita nga atong isda kung ipakita ninyo to sa lalom. Gabi eh pa man namo na napalit god. O mo nang amo nang gitambakan og ice diha o yelo sa Tagalog. Ah, perte ice sa English, yelo po sa Tagalog. Da kadako, 2 na ka kilo, mga palangga ah. Huwag naman puro trabaho. Biyaheng Tanay tayo, mga palangga. To ara, mga palangga, oh. Mga ligo mig swimming pool. Ah, perti kabutbot jud kaayo. Swimming pool nga naa sa tunga-tunga sa kabunturan. Ah, to ara. Pila ra may istorya, mga palangga, samtang gabiyahe mi sa Marilaque, mga palangga. Pahuway mi og gamay kay akong anak murag agis ka katugnaw ba kay sayo man na kaya ming biyahe ana. Gitugnaw akong anak to ara, murag giakos siya kasukaon akong anak oy, baga luuya pa sa akong anak oy. Ipangtugnaw gid mi nya dali-dali pud mi diha kay ang amo ang gipwestuhan murag alanganin. Pila ra may istorya, naabot na pud mi dito sa Marilaque Manukan. Mo nay manukan di asa to na disgrasya sa una, ang last nga ming bangking nga namatay, mga palangga. Diha gitong dapita, mga palangga, ming bangking nga namatay ng lupad na sa ubos o <laughs> diha kay daghan kay ng manok diha. Ambot ka aning perting lasanga ra ban lugar ha, daghan pa sawa dire nya, daghan pong manok. Pero oh, kita yung mga manok, mga palangga, nga mga Texas gina ilang manok di basta-basta na ilang mga manok na mo palangga. Sus nako, perting mga gwapuhag mga porma, bisan paglayo ka maglantaw. To ara oh, ka video-video ta diha, wala na kaayo tawo nga mobangking. <laughs> Bawal naman eh, sa unahan daghan na kay nag-atang pangdakpo naman sila, mga palangga. <laughs> Wala na sila mahimo ora. Si kuya pod ka picture picture, akong anak murag galain pa kay ang iyang ginhawa. Mora to, mga palangga, di ta magdugay, abangan. Ligaya ni kuya eh.
Yan.
Tuloy ang ligaya. Hat.
Tuwang-tuwa yung anak ko doon ko. Hindi.
Yan. Sumabog na.
Ha?
Katulog tayo. Di ba nilublob ko dito ang taman. Matay naog ko. Naog.
Wala na. Ay, meron pa pag-asa.
Jackpot!
May pag-asa pa.
Kain.
Oh, mga
Mangan.
Kain. Live.
Mangan. Mangaon din? Mangan. Mangaon. <laughs> Mangan. No, bubukak daw.
Bubukak. Wala na. Nasa mood na ngayon ah.
<laughs> Nakainom ko na siyang bakasugon daw. Paano kasi daw? Paglapag doon, ayaw niya pahawak. Ang kanagagad, yung ano, yung di ba?
Malon.
Oh. Yung bata eh. Nalubog ngayon.
Talo!
At kumakain si kuya, atak pa rin si kuya. Kakain sa mga palangga.
Inom siya, oh, iyak na, oh. Ngayon, napahawak na siya sa akin.
Laki ng ano.
Napahawak na.
Napahawak na.
Kasi nasubsob na siya.
Ibaba ko muna.
Kita mo, di ba, sumilip ka na ano na sa akin. Kasi kanina, gusto niya talaga lumakad mag-isa. Ayaw niya magpahawak. Ngayon, nung susubsob siya, diba, pahawak. Gusto lang pala uminom ng tubig eh.
Oh.